Noong hindi pa ako tumatakbo, o sige, aminin na natin, slow jogger lang na paminsan-minsan humaharurot kapag may asong humahabol. Akala ko ang pagtakbo ay isang uri ng parusa na naimbento ng mga P E teachers. Pawis, sakit ng katawan, boring, at yung feeling na parang noodles ang legs mo sa sobrang lambot pagkatapos. Pero sa gitna ng hingal, pagod at tanong na, bakit ko ba ito ginagawa? May aral pala akong natutunan na hindi lang sa katawan kundi sa buhay mismo. So eto na, seven life-changing lessons na natutunan ko sa pagtakbo. Walang filter, walang arte, totoo at galing sa puso at binte.
Hi everyone! Ako si Juan at gumagawa ko ng videos kung paano maging best version of yourself. Kung interested ka kung paano mo ito magagawa, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at i-like ang video na to.
Number one. Starting is the hardest part, but also the most important. six A M, tumunog ang alarm. Kumot mo, ayaw kang pakawalan. Ulan ba yan o excuse mo lang? Lahat ng parte ng katawan mo may kanya-kanyang rason kung bakit. Pwede naman bukas na lang. Pero pag nasuot mo na ang sapatos at tumapak ka sa labas, boom, game na. Ang hirap talaga magsimula. Pero ito ang sekreto. You don't have to be ready, you just have to begin. Kasi ang action nagdadala ng momentum. At pag may momentum ka, kahit mabagal, gumugulong ka pa rin. Takbo ang nagturo sa akin na minsan, ang talagang kalaban ay ang pagiging komportable at panalo ka kung nakaalis ka sa comfort zone mo. Number two, it's okay to be slow as long as you don't stop. Noon, nai-insecure ako sa mga runners na parang ang gaan ng galaw. Samantalang ako, parang hinahabol ng assignment na di ko ginawa. Pero over time, na-realize ko, hindi importante kung gaano ka kabilis. Ang mahalaga, tuloy-tuloy ka lang. Sa takbo at sa buhay, may mga taong mas nauuna, pero hindi ibig sabihin nun, talo ka. May sarili kang pacing, may sarili kang ruta. Slow progress is still progress. Kahit pagong, nakakarating din sa finish line. Number three, discipline beats motivation every time. May days na feel ko beast mode ako. Parang si The Flash, pero mas madalas, parang tuyong tinapa na tinapak-tapakan pa. Antok, pagod, tamad, complete package. Pero kahit ganon, tumatakbo pa rin ako. Diyan ko na-realize, motivation is overrated. Minsan nandyan, minsan wala. Para lang yung kaibigan mong ang daming pangako pero laging late. Disiplina, yan ang solid. Tahimik lang pero consistent. Kahit bad trip ka, gagalaw ka pa rin. Kaya kung gusto mong magtagal sa kahit anong goal, fitness, ipon, passion project, don't wait to feel inspired. Just show up. Motivation gets you hyped, but discipline gets things done.
Hi guys, Juan here mid-editing. Gusto ko lang sabihin na huwag niyo kalimutang mag-subscribe sa channel at i-click ang notification bell para sa tuloy-tuloy na magagandang content. Let's go!
Number four. Your mind quits before your body does. Alam mo yung habang tumatakbo ka, iniisip mo, "Nako, mamamatay na ata ako." Same. Pero ayun, after ilang hakbang, buhay ka pa rin. Tuloy ka pa rin. Isang minuto pa, isang kilometro pa. Tapos bigla, tapos ka na. Okay ka pa pala. Doon ko na-realize, hindi katawan ang unang sumusuko, kundi utak. Yung mga takot, duda at pag-aalinlangan, nasa isip lang yan. Pero pag nilabanan mo, magugulat ka sa sarili mo. Yung hindi ko kaya, biglang nagiging kaya ko pa pala. Takbo ang nagturo sa akin na minsan, utak lang ang humahadlang sa'yo. Pero pag nalampasan mo yon, ibang level na ang magiging tingin mo sa sarili mo. Number five. Recovery is part of progress. Noong nagsisimula pa lang ako, akala ko ang pahinga ay para lang sa mahihina. Araw-araw akong tumatakbo, akala ko no pain, no gain. Hanggang sa sumuko ang tuhod ko at nagkasakit ako. Doon ko natutunan na hindi katamaran ang pagpapahinga. Strategy yan. Sa lahat ng bagay, totoo to. Hindi ka pwedeng mag-aral buong araw tapos asahang tandang-tanda mo lahat. Hindi ka rin pwedeng magtrabaho non-stop at hindi mapagod. Kahit nga makina, kailangan magpahinga from time to time. Hindi mali ang pahinga, tulog at recovery. Preparation yan para mas tumagal ka. Running taught me to listen to my body and to my life. Minsan, kailangan mong huminto para mas makatakbo pa. Number six. The results you want don't happen overnight. Noong nagsimula akong tumakbo, akala ko after one week lang, magkaka-abs na ako, malakas na ang baga at baka maging Nike model pa ako. Pero ang bumungad sa akin, paltos, sakit ng legs at isang malaking realization na ang totoong progress, mabagal, tahimik at minsan parang wala lang. Tinuruan ako ng jogging kung paano maging pasensyoso. Sa unang mga linggo, parang walang nagbabago. Pero unti-unti, mas malayo na ang kaya kong takbuhin. Mas magaan na huminga, mas magaan na sa pakiramdam. Hindi sa isang takbo nangyayari ang magic. Nandoon yon sa paulit-ulit at consistent na effort araw-araw. Ganyan din sa buhay. Whether goal mong magka-muscles, matuto ng bagong skill, lumago ang channel o makapag-ipon, di yan parang instant noodles. Brick by brick, dahan-dahan, tuloy-tuloy. Number seven. The real reward isn't the finish line. It's who you become getting there. Ito na ang cheesy part, pero legit. Running isn't just about burning calories. It's a mirror. Nakikita mo ang excuses mo, takot mo, at ang totoong lakas mo. At habang tumatakbo ka, napapansin mong hindi lang katawan mo ang nagbabago, pati mindset mo. Nagiging mas determinado ka, mas tatag at mas buo. Hindi mo man makuha lahat ng medals, pero makukuha mo ang isang bagay na mas mahalaga, ang respeto mo sa sarili mo. Running in all its sweaty glory reminded me na life is a marathon. Tuloy lang, hinga lang, laban lang.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at i-comment mo na rin ang topic na gusto mong pag-usapan natin next time. Bye!